Sa naghanap ng available mga unit, mga bossing, meron tayong available na unit. Ayan po, bossing. Good condition na po yan. At ito po, mga bossing. Ang taas na ito ay 10 feet 6 kwadrado, 8 kwadrado. At ito, mga bossing, available unit, mga bossing. Ayan po, mga bossing. Good condition. Ito po ang kanyang likod, mga bossing. Oh. Magandang maganda, condition na condition talaga. Yan, mga bossing. Dami pong available. Ito solved na po. Solved na yan. At ito solved na. At yung Hino, solved na rin. So kaming na ang kukuha nila.